Grabe naman talaga itong si Mustang, makipagsuwagan ba naman sa baka? Lately nga alam niyo naman na nagpapalabas na tayo ng ating pack members at for today, eto nga si Mustang naman. O diba halata rin naman talaga sa kanya na happy-happy siya ngayon at mukhang excited nga. Pero ang ina-expect nga talaga niya, doon lang siya lalabas sa kanilang potty area. Kaya naman talaga nagulat siya at tingnan niyo alert na alert bigla nung makita niya yung kanyang leash or yung kanyang tali. Ang pack members nga kasi natin, gaya rin ng ibang mga dogs na kapag nakakita ng kanilang mga leash ay grabe talaga nagwawala kasi alam nila na maglalayas na naman sila. Super behave lang din naman itong si Mustang kung suotan nga ng tali, kaya ito paglabas nila talagang for the run na agad siya at hindi magkaintindihan mismo siya kung saan ba siya pupunta. Kaya nun pati yung may hawak sa kanya, ayan hindi rin magkaintindihan hanggang sa hinabol na nga lang niya itong anak ni Bamadog na nandito sa dulo. Ganyan kasi talaga itong Mustang natin, hindi niya makontain talaga yung kanyang emotions lalo na kapag super happy talaga niya. Parang nga may pagkakitikiti itong si Mustang at nakikita nyo rin naman yan sa mga videos natin, lalo na nga kapag nandun sa kanyang cage. Kita nyo rin nga na talagang nagkanda hulog-hulog na nga yung paa niya dun sa may kanal pero wala siyang pake basta makapagkitikiti lang siya dito. Di pa nga siya nakontento doon, tingnan nyo talagang may paglapit pa siya dito sa may baka at muntik na nga silang magsuwagan. Grabe rin kasi talaga ang mga kalokohan nitong si Mustang, pero syempre hindi naman siya pinalapit ng matindi dun sa may baka kasi delikado baka nga masipa siya. Di bali na nga yung pagsusuwagan kasi wala naman sungay ang baka na to, pero ang delikado dyan ay yung sipa nila. Nako, siguradong talsik itong si Mustang. Kaya naman kahit gusto pa niya makipaglaro sa baka ay eto nga pinasok na rin siya sa loob at dito nga lang siya pinagpahinga at naglaro-laro pa nga siya ng konti dito sa may hagdan. Tapos alam niyo rin naman na kapag lalabas nga yung mga pack members natin ngayon, diretso ligo na nga sila, kaya ito andito at nakasalang na naman si Mustang sa paliguan. Buti na lang nga kahit itong si Mustang may pagkakitikiti madalas kapag naman dito sa paliguan, tingnan nyo medyo kalmado naman rin siya. Hindi nga lang talaga mawala sa pack members natin yung pag-akyat-akyat sa ganito. Anyways, habang nililiguan siya, chichikahin ko nga muna kay tungkol dito kay Mustang kasi kita nyo rin naman medyo maliit talaga yung katawan niya. Kasi kung nanonood nga kayo sa aming YouTube channel, alam nyo na ang naging problema talaga natin dito kay Mustang sa pool nung kinuha natin siya ay ang pagkain niya. Ewan ko ba, parehas lang naman ang pagkain na binibigay natin sa pack members gaya ng binibigay natin dito kay Mustang, pero si Mustang talagang hindi na nagkaroon ng ganang kumain kahit kailan. Imagine nyo ang laki-laki niya pero sa lahat ng pack members natin, siya talaga yung pinakamahinang kumain. Diyos ko, noon nga halos dasalan pa nga natin siya, kumain lang talaga siya. At hindi rin naman natin sila binibigyan ng table foods at all. Kaya naman hindi talaga sila manghihina ng pagkain dapat. Feel ko nga gano'n na lang talaga itong si Mustang, nasanay na nga siguro siya ng gano'n. Kaya naman kita niyo yung katawan niya, napakapayat talaga. Makapal nga lang talaga yung balahibo niya kaya hindi niyo makikita masyado. Pero halos magkasing payat nga lang sila ni Athena. Eto nga dito sa clip na to, kita niyo talaga kung gaano kanipis itong si Mustang. Talagang dinadaya niya lang tayo sa balahibo niya.
Although hindi naman natin sila gustong patabain ng sobra, yung normal lang naman yung gusto natin para sa kanila at hindi naman yung sobrang payat kasi kawawa din naman sila. Nagva-vitamins rin naman itong si Mustang gaya rin nga na ibang pack members natin. Basta kung ano yung ginagawa at binibigay natin kay sa ating ibang pack members, yun din yung binibigay natin kay Mustang. Kaya naman talagang magtataka ka sa batang ito kung bakit ganun siya katindi na ayaw na ayaw palaging kumain. Anyways, balik tayo sa video. Kita nyo naman nung tututbrushan siya talaga nagwawala nga siya kasi yung toothbrush po ang pinakaayaw nitong si Mustang. Pero after nga siya matoothbrushan, blower na nga lang at syempre naglilikot-likot talaga siya habang binoblower.
Tang.
Feel ko nga hindi naman yun sa ayaw niya sa blower.
Word.
Siguro nga alam niya na yan na yung last part ng pagligo niya at na-excite na nga siya na lumabas ulit dito sa may paliguan.
An.
Kaya naman for the wala nga siya ng konti, pero so far naman nagpapa-blower din siya kaya very good din talaga siya. After more than thirty minutes ng pagbo-blower, eto na nga siya. Fresh na fresh na at kita nyo rin naman konti pa rin talaga yung balahibo niya sa buntot since nagkaroon nga siya ng issue ng pagkagat-kagat sa balahibo niyang yan. Pero in fairness naman, tumutubo na yung balahibo niya kaya lalong road to paganda na nga itong si Mustang.
Yan.